Diwata, nagsalita na sa tungkol sa isyung ginagatasan raw ng mga vloggers. Nakakatulong pa sila sa akin. Nilinaw ni Diwata, isang viral street food vendor at internet star, ang isyu ng paggagatas sa kanya ng mga vlogger. Nagsimula ang diskusyon ng itag siya ng video producer na RTV sa Facebook. Naguguluhan si Diwata sa kontrobersya dahil hindi humingi ng bayad sa kanya ang mga vlogger. Nagpahayag pa sila na kapaki-pakinabang para sa kanila na bisitahin ang kanyang pares, dahil mas nakilala ang kanyang negosyo at dumarami ang mga bisita. Hindi ko iniisip na ginagawa akong gatasan kasi in the first place, wala naman silang hiningi na pera bagkus nakakatulong pa sila sa akin para i-vlog, para dumami yung customer, dumami yung makakita para makilala ang Diwata Pares, paliwanag ng sikat na social media star. Patuloy niya, so pagdating dyan, sa gatasan na words, hindi ko na alam kung paanong gatasan kasi hindi naman kayo nanghihingi sa akin ng pera, wala naman akong binibigay. Pag kumain kayo, nagbayad naman kayo. Sinabi pa nga ni Diwata, walang pinipili at bukas ang kanyang tindahan sa lahat kahit ito raw ay mga basher at hater. Sabi ko nga, welcome lahat dito bashers, vloggers, newscasters, honest review, hindi honest review, welcome. Aniya. Ito naman ang mensahe ni Diwata, tungkol sa isyong may nagpost ng negative feedback tungkol sa mga pagkain na kanyang binibenta. Alam mo, hindi na bago yan. Ang dami mong sinabi na ganda-gandahan, pero simple lang ang masasabi ko sa'yo. Dapat hahanapin mo ako eh, tapos sasabihin mo sa akin gusto mo talaga akong matulungan dun sa sinasabi mong. Kailangan ng honest review, kailangan malaman ng may-ari para ma-improve, ayusin ang dapat ayusin. Ang nangyari kasi, hindi naman para maging concern ka eh, ang ginawa mo siniraan mo ko sa social media, nagsabi ka na walang lasa lahat ng menu ko, which is opinion mo yan, pero saan ba ako maniniwala? Sa isang tao lang, dalawang tao, tatlong tao, o dun sa libo-libong taong naniniwala sa akin. Siyempre para sa akin, majority first. Kung concern ka talaga sa akin o sa negosyo ko, dapat kinausap mo na lang ako ng personal.